Oh. Pakawala ko po. Yan. Ang Fish Hunter ng Zambales, Ka Aldoy The Fish Hunter. Good morning, good morning, good morning everyone. Saan man panig ng mundo, magandang umaga sa lahat. Kaya dati, habang maganda ang panahon, gagayak na naman si Ka-Hunter na lalaot. Baka malinaw na. Matagal kasi hindi pa lumilinaw mga ka-hunter, kaya yung mga nahuhuli ni Ka-Hunter, wala lang. Yung mga simple-simple lang na nahuhuli. Pero okay lang Ka-Hunter, at least mayroon din nahuhuli kaysa wala. Kaysa masama yung panahon, lalong hindi tayo nakakapangisda. Kaya watch na lang kayo ulit na naman Ka-Hunter kung ano naman ang ibibigay ng Panginoon sa atin. Mag-ingat kayo tayo lahat at God bless sana sa inyo. Wait, watch na lang mga ka-hunter at maraming maraming salamat sa suporta sa walang sawang nanonood. Have a nice day today. Thank you. Agad lobat na talaga ang GoPro ko. Meron na bang isang maliit, Hunter?
Wow.
Talakitok na naman. Talaga lobat na Hunter. Di ko na bibidyoin Hunter. Dahil lobat na. Ayan, Hunter.
Talaga mga talakitok, Hunter. Oh. Nagkakawa sila ngayon, Hunter, dahil ano na ba isa-isa. Okay, nakaisa Hunter, talakitok. Mga Hunter, hindi ko na na-GoPro pagpana ko dahil nalulubat itong GoPro ko. Ito ngayon napana ko na siya, Hunter. Kanina ko pa hinihila to, Hunter. Hindi ko lang na GoPro dahil malubat na. Baka masira pa ng tuluyan. Oh! <laughs> Ito, nagpapagod mga to ay hila-hila sila. Lumalabas yung mga tarigi. Ay ano mga kan. Pasa, asa sana. Hunter, isa na naman. Isa na naman, Hunter. Isa na naman, Hunter. Hunter, hindi ko na nabibidyo, Hunter. Ngayon kasi hindi makapurma, malabo. Pag nakakuha, ganyan, hinihila ko na lang, Hunter. Kadalawang malaki na ako. Oh, Hunter. Sobrang malalaki talakitok ngayon ah, Hunter.
Okay, Hunter. Kundi sana malabo, Hunter, tiyaga-tiyaga sa Hunter nyo. Panoodin nyo na lang ito, mga Hunter. Medyo malabo, Hunter, kasi eh. Marami sila, Hunter, pero talaga mahirap hulihin pag nagsama-sama yan. Masyado malabo, Hunter, eh. Sayang, Hunter. Talakitok. Hindi natamaan. Sana bumalik sila, Hunter. Sayang yon. Lapit-lapit. Hindi ko alam kasi na mayroon talakitok. Mga ka-hunter, nakauwi na tayo. Nandito na kami. Ay, nakauwi na ako. Tanghali na kasi eh. Ito lang yung nahuli natin. Mga talakitok, Hunter. Yan.
Yata dalhin to yun
Parehas 230 siya sa kilo. Yan. Sariwang sariwa.
Puro naman may butas.
Ito, lala pa na. Alangan na mo. Yung butas. Panay butas yan, oh. Panay butas. Oh, mga ka-hunter. Ito, nahuli ko. Walang iba. Salamat sa Panginoon. At mayroon din. Ayan.
Hindi ko na napaano ng GoPro, Kanter, talobat na to. Lobat na itong GoPro ko. Salamat na lang. Timbangin natin ito malaki. Malaki ah, hindi. Ay, kabayo ka. Ayaw pang patimbang. Ay, 2 kilo. 2 kilo, Kanter. Ay, malaki to. Ay, mahigit 2 kilo, Kanter. Mas malaki to ay. Pagod na ako, Kanter, eh. Kaya masakit na yung tainga ko, Kanter. Ay, ito sa'yo, Cha.
Kung ko lang tiluwa.
Okay, dalawa sa'yo. Oy. One, ano na yun? One two? One.
One.
Dalawa yung sila.
One and two four. Oh, one.
One, one.
One two.
Kaya niya abot.
1.2.
Ika. Wow.
1 kilo.
1 kilo sa'yo. Oh, yeah, 1 kilo.
Sabi ko 1 kilo eh.
1 kilo. Iti ay, iti ay.
Ay, Madam Jill, ba't kapay na?
Ito mo nga ya, oh, sa kilo ti ay, oh, 1 1. Iti 1 1. Kuya, 2 kilo iti. Oh, 2 kilos. Iti mabat ay. Sakto 2 kilos. Kuya, tuto.
Yan ang mineral sa panilalako niya.
Main siya siyempre, tuto ya. Uy, malasak talakitok.
Mataba ya rin niya.
Ya rin, no, binilin.